So, good morning mga ka-e-bike. Ayan o. Ito, mga display unit natin. Ayan. Ito yung mga dinideliver na galing doon sa isang warehouse, pero buo na siya. Ayan, pero buo na. Dito nga pala tayo sa Redkingdom Electric Bike. Kaya ito. Ito yung ating mga gwapong-gwapong technician. Ayun mga ka-e-bike, ito, yung mga unit namin na SA. Ayan. Binubuo na namin siya dito para less hassle sa mga customer. Tsaka display na din namin. Hindi kami nag-ano, inform lang namin na hindi kami nagre-release ng unit na bubuin pa lang. Kasi para iwas sa paghihintay. Dahil napapakita naman namin sa mga customer yung mga unit sa video namin. Ayan, binubuo na nila yan. Pero yung mga battery hindi pa naka-install. Ayan, kasi para iwas sa maluma yung battery kapag in-install mo na. Ayan, ito yung mga battery natin. So yun mga ka-e-bike, yung waiting time kasi ng mga customer, tsaka nung mga, halimbawa papadeliver nila, very hassle yun kung <laughs> hihintayin pang buuin. Kaya binubuo na namin sila dito. Tapos idinidisplay na namin. Tapos once na may mag-order na sa amin ng e-bike o may bumili na sa amin, final QC na lang siya para okay yung e-bike. Tapos nire-remind din namin sa kanila na kung meron silang mararamdaman na hindi okay sa e-bike is huwag nilang paalisin yung technician or wag nilang iaalis sa shop hangga't hindi okay sa kanila yung kanilang unit. Tapos pinapa-test drive din namin sa kanila. Tapos yung mga malalayo naman, mini-make sure namin, lalo yung mga dadalhin ng probinsya, na bago ialis dito sa amin is maayos yung unit na i-test drive dahil yung mga probinsyang malalayo is mahirap siya i-repairan. So ngayon, halimbawa may concern sa ano, kung may concern sa e-bike, tapos ilang araw pa lang, pinupuntahan agad siya ng technician namin kasi ang naka-priority namin sa mga repair po is yung not running, tsaka yung mga kabibili pa lang na ilang araw pa lang. Kasi minsan, kaya meron tayong warranty, tsaka home service natin is meron tayong free, is para ma-check ng mga customer yung e-bike nila.
Sa demo kasi natin mga ka-e-bike, nire-remind natin yung mga customer na maging mabusisi sa unit. Maging i-monitor ng maayos, i-monitor yung e-bike, tapos i-report sa amin yung mga nakikita nilang mali sa e-bike. Kasi sa free home service namin, meron kaming 5 months and meron din kaming 3 months. Pero na lang kung talagang isasagad ni customer yung mga presyo, bababaan natin yung free home service, pero yung after sale service natin is same pa rin, lifetime pa din siya. Ayan, ako po ang nag-i-schedule kasi ng mga repair at ako rin po ang kumakausap bukod sa ating mga agent sa bawat shop. Ako po ang kumakausap sa mga customer kapag may concern sila. At once na may mga kailangang parts, yung asawa ko naman po ang nag-aasikaso dahil kami pong may-ari ng e-bike, ng Redkingdom e-bike ay may mga kanya-kanyang assign. Tapos yun nga pala yun nga, kaming mga owner, may mga iba't iba kaming assign na mga work dito sa Redkingdom e-bike. Si ate tsaka si PaPa JoMz, yung asawa niya, sila naka-assign para sa ordering ng units at sa mga supplier at sa pagkuha ng mga deliver namin. Ayan. Katulad po nito, ang assign po dito is yung mister ko. Ang ordering ng mga parts, siya po ang nag-handle para kung may problema ang mga e-bike, siya po yung nag-aasikaso. Kaya wala po tayong magiging problema. Meron naman po kasi na talagang napoprostrate dahil sa minsan sa tagal ng parts, pero nagagawan po namin siya ng paraan. Dahil explain ko lang po, lalo po pag mga special parts po sa e-bike ang kakailanganin natin, mga axle, mga differential, yung ganyan po, is by order po talaga siya. Kaya humihingi po kami ng pasensya minsan kung talagang nade-delay yung sa parts kasi yung mga minor parts po natin, meron po tayo controller, depende po sa watts, charger, motor, mga cable, ayan po. Tapos yung mga technician natin po, naka-schedule siya. Kung malalapit lang po ang ating mga bahay within Marikina, San Mateo, Montalban, tsaka yung sa branch namin sa Zambales, mapupuntahan din po kayo within 2 to 3 days. Depende lang po, i-inform po namin kayo kung puno ang schedule, madidelay po talaga ng mga ilang araw. Pero kung katulad po nito, lahat po ng technician namin ngayon is hindi busy dahil naagad po namin lahat ng mga repair. At wala po kasi kaming masyadong schedule ngayon ng repair dahil I make sure po na Lahat ng repair po is naa-address ang mga concern nila agad-agad dahil importante po na magamit po nila yung e-bike. Hindi po pwede na may stock kasi ang e-bike dahil ang masisira dito naman is yung battery niya dahil baka magbaba ang voltage dahil na-stuck. Ayun po. So, sa mga scheduling po natin sa repair po, sila po ang gumagawa po. Meron po tayong mga technician nakamotor para sa mga medyo malalayo, Manila, within NCR. Tapos, yung mga naka-e-bike naman po, within the area po namin sila pinapa-repair. Tapos, nagre-repair din po kami ng Calabarzon, basta by schedule po or maghihintay po sa mga malalayo po natin na customer, maghihintay lang po tayo ng scheduling dahil hihintay po tayo ng kasabay within your area po. Katulad po ng repair namin sa Santa Maria, Bulacan, naghihintay lang po ako ng kasabay pero in-inform po namin si customer na pag walang kasabay po kaming nakuha within Bulacan, is papupuntahan na po namin siya. Ano na po siya naghihintay ngayon, 3 days po. Ang span time ko po kasi is sa... So ngayon, ayun nga po, 3 days na siyang naghihintay to 4 days. Pero ang span time ko po talaga sa kanya is 1 week po para maghintay ng kasabay. If ever po wala, is papupuntahan ko na po siya. Ayan po. 810 daw pa. So, regarding naman po sa mga pricing, marami pong nag-aano sa amin na, ano, puro kayo video, puro kayo video na tawag dito, para puro kayo video, ba't di nyo isabihin yung price? Sa amin po kasi, mas importante sa amin yung details ng e-bike, saka ng repair namin, at yung mga specs ng e-bike. Kasi mga ka-e-bike, sa dumadaming video ngayon, puro po pababaan ng pricing. Sa pababaan kasi ng pricing, hindi mo po ma-assure doon yung after sales tsaka yung specs ng e-bike masyado. Kasi kabisado na po nila yung mga specs ng e-bike eh. So, mas importante po sa mga video namin, kaya yung iba <laughs> nagagalit, pasensya na po, mas gusto po kasi namin yung informative na video regarding sa mga e-bike. So, sa susunod, maglalabas po kami ng video regarding doon sa mga registration po ng e-bike. Pero for now po, hindi pa po siya totally magiging issue po sa atin dahil sa April pa naman daw po yun. Pero sana hindi siya matuloy. <laughs> Dahil katulad po niyan, maging responsible po tayong mga e-bike user. Totally naman po, bawal po talaga ang e-bike sa mga ano po, sa mga national road.
Kasi nga po, prone to accident po siya. Kaso po, may mga e-bike user po kasi na sobrang papasaway talaga. Tas maging responsable po tayo sa paggamit ng ating mga e-bike. Dahil hindi po biro yung perang ginastos dito, lalo po yung safety natin. Lalo kami kasama tayong mga anak. Hindi po dapat talaga tayo gumigitna or nagmamabilis. Tapos lagi po tayong nasa gilid lang po. Ayun po, katulad po nito, mga naglalabasan ng mga video ng e-bike, marami po kasi talagang pasaway. Kaya, be responsible po. Yan po ang sinasama rin namin sa demo na, ma'am, gilid lang po tayo ha, huwag po tayong gigitna. At kung may accident naman po na possible na mangyari, huwag niyo pong isasangkalan yung sarili niyo. Ayun po. Kaya, ano po, ayun po. So, maging responsable po tayo mga ka-e-bike dahil bukod sa hindi po biro yung perang ginagastos natin dito sa pagbili ng mga e-bike natin is yung safety po natin is palagi po nating isasaalang-alang. Ayan po. Tapos, ayan po, tawag dito, pasensya na rin po yung iba na nanonood ng video kasi nasanay na po tayo sa pababaan ng presyo sa mga video. Ngayon, ang Redkingdom po kasi, hindi lang po tayo sa price. Mag-aano po kami ng mga sale, pero mas more on informative po tayo sa ating mga video kasi mas importante po yung may alam po kayo sa bawat bibilhin nyo. Hindi naman po kasi dapat na bili lang tayo ng bili, lalo ganito ang mga pricing, mahal. So, dapat po, alam po natin yung mga dapat nating bilhin, lalo sa ano po, lalo sa mga lugar kung saan gagamitin kasi may mga lugar po talaga na hindi advisable ang e-bike. Kahit i-upgrade po is hindi advisable dahil masasayang lang po yung binili nyo. Sa amin po kasi once na hindi po talaga kaya ng e-bike nila, ay kaya ng e-bike dun sa lugar nila, is hindi po namin ina-advise na bumili sila. Dahil ayaw din naman po namin na masayang yung pera nyo. Hindi naman po kami basta magbenta lang ng e-bike na kahit alam namin na hindi aahon ng e-bike o masisira lang yung e-bike. Ayun po, ini-inform namin bawat customer na sabihin sa amin yung totoong lugar nila kasi may mga customer po na sinasabi na hindi naman paahon masyado, pero pagdating po ng e-bike doon is sobrang tarik po. So, Hindi siya nag-upgrade, nagtipid siya, hindi niya sinabi yung totoong lugar niya. So, ang ending po, hindi kinaya ng e-bike. So, mapapamahal siya dahil once na nailabas na sa amin yung e-bike po, mas mahal na po ang upgrade niya kaysa sa i-upgrade siya bago ialis po sa amin. Bago po i-pick up po sa amin or i-deliver. Ayun po. So, ayun lang mga ka-e-bike. May mga susunod pa tayong video regarding sa mga information natin sa mga e-bike, tsaka yung mga specs niya. Tapos, sa pricing naman po, pwede po kayong mag-message sa amin kasi yung mga price po namin, medyo pricey po talaga. Hindi tulad po sa iba. Pero ang maipapangako po namin sa inyo is sa after sales service po. Ayun mga ka-e-bike. Sa after sales service natin kasi, nilalaan yung difference nung pricing nila sa mga murang e-bike ngayon na naglalabasan online. Ayan. Marami po kasi ngayon talaga na nagbibideo na puro lower price, lower price dito, ganto ganyan. Kaso po, yung totoong purpose po ng video is hindi nila masyadong nadi-detailed. Lalo kung sa mga specs, kung ano yung mga pwedeng gawin, lalo kapag hindi kaya sa lugar nila, yung mga safety features, yung demo. Kadalasan po kasi, nadidisregard siya dahil ang vlogging po ngayon talaga is pababaan ng presyo. Pero kay Redkingdom Ebike po, pasensya na po kayo kung hindi kami masyado nagbibigay ng price dahil mas more on details po kami at information sa aming mga video. Dahil gusto namin po, may alam po yung mga customer sa mga binibili nila. Ayaw din naman po namin na basta lang namin silang bentahan dahil yung pera po is pinaghihirapan. Ayun po. So kung may mga question kayo mga ka-e-bike, pwede po kayo mag-message sa Redkingdom Electric Bike, Redkingdom E-Bike at sa mga agent namin sa aming mga branch. Marikina, San Mateo, Montalban at Zambales. Ayun po. Pwede rin kayo mag-comment dito kay PaPa JoMz Ebike para sa mga question po ninyo. So yun lang mga ka-e-bike, lagi po tayo maging mapanuri. Lamang po ang may alam. Ayan po. Bye!